Sir, meron din daw indikasyon dito, ah, dito sa Pilipinas naman na sinusubukan din nilang impluwensyahan yung darating na eleksyon. At sa tingin niyo, sir, ah, paano ano yung magiging pakinabang nito sa kanila at ah, bahagi ho ba kaya ito nung mas malaking plano nila laban sa ating ah, bansa?
Hindi, kasi ho, nakikita naman ho natin ang polisiya ng Pangulong President Bongbong Marcos Junior Ino-oppose niya ho yung pananakop ng China sa South China Sea. Uh, of course, uh, pina-express din ni uh, Chief of Staff General Brawner na meron din tayong interest kung ano man ang mangyayari sa Taiwan kasi balak talaga sakupin ng China ang Taiwan. Tapos of course, dumapalapit tayo sa ating aliado, ang Amerika at Japan. Nakikita naman ho natin yan sa Balikatan twenty twenty-five. So ang paraan ho ng China, uh, of course, sa ngayon ho, is to create division within the government. Makikita ho yan kasi naman meron tayong demokrasya, meron ho tayong separation of power, lalo na ho kung mga maboboto ho sa Senado ay of course mga uh, influensyado nila, hawak ho nila. Kasi matcha-challenge ho yung ating gobyerno, lalo na yung polisiya ni President Bongbong Marcos Junior po. So talagang nasa kanilang interes ho na talagang create division within our government and also apply, tinatawag ho natin, active cognitive warfare. Na talaga yung troll farm ho, talagang direct, uh, direkta yan, link ho yan sa tinatawag nating cognitive warfare. Ano ba yung cognitive warfare? Dito ho, ang labanan nangyayaring ho sa kaisipan ng bawat individual na Pilipino ho. So dito pumapasok yung naratibo ng mga China po na uh, kaya nagkakaroon ng gulo sa South China Sea, West uh, Philippine Sea dahil ho sa atin, sina-challenge natin sila. Or ang isang naratibo nila, hawak tayo o impluwensyado tayo ng mga Amerikano, wala tayong kakayanan mag-isip sa sarili natin. And of course, uh, talaga yung paninira ho nila sa ating gobyerno, sa ating mga institution, sa Coast Guard, sa Armed Forces of the Philippines. So talaga hong nakikita ho natin yung mga ebidensya ho talaga.
Kaya ho, ah, yun nga, makikita natin na may mga Pilipino na talagang nagkokomento pa ng mga pro-China narrative, no? Pati yung po mga influencers. Ito, sinabi naman ni uh, uh, A S E C, uh, ni uh, Assistant Director General Malaya nga ho, no, na meron siyang mga listahan nga ho. At uh, sinasabi ho niya, may mga, uh, may posibilidad ho, no? May posibilidad ho ba na pinopondohan ng China ang ilan sa mga kandidato sa pagkasenador sa tingin niyo ho?
Uh, of course, ang point ko nga nangyayari sa ibang bansa yan at nangyayari rin ho dito. Lalo na ho yung mga dating kandidato ho na malapit po sa dating Pangulo. Alam naman ho natin ang polisiya ng dating administrasyon na talagang lumapit ho talaga sa China. So, hindi ko maisip na ma, hindi maisip na mag-conclude na meron ho talagang mga mga kandidato ho dyan na talaga yung damdamin ho nila at of course yung bulsa nila malapit sa China.